Isang magandang araw po sa ating lahat at welcome po muli dito sa ating channel, ang Saint Teresa of Avila T V. Kung bago pa lang po kayo sa ating channel, don't forget to like and subscribe para maging updated po kayo sa ating mga latest post dito sa ating munting channel. Nasa episode three na po tayo ng ating pagbabahagi ng ating munting kaalaman patungkol sa spiritual warfare at mga buhay ng mga banal. At sa episode pong ito, tatalakayin po natin kung ano nga ba ang dasal na pwede natin gamitin kung sakasakaling makakabili tayo ng mga second-hand na bagay. Yes po, second-hand na bagay. Hindi naman po lingid sa ating kaalaman na tayong mga Pilipino ay mahilig bumili ng mga second-hand na bagay katulad ng ukay-ukay, second-hand bag, second-hand furnitures at marami pa pong iba. At hindi rin po lingid sa ating kaalaman na may marami tayong naririnig na mga kwento na di umano matapos nilang bilhin ang isang second-hand na bagay ay meron na silang mga kababalaghang nararamdaman sa loob ng kanilang bahay. Yes po, marami po tayong na- naririnig na mga kwento o even napapanood ng mga pelikula na ang content ay nagsimula lang sa pagbili ng second-hand na bagay. Lalo na, lalong-lalo na po sa Shake, Rattle and Roll or Feng Shui. Yun yung mga halimbawa ng mga sinasabi nating mga second-hand na bagay na kanilang nabili. So sa, sa episode po natin ito, bibigyan po ta- na, namin kayo ng isang dasal na pwede ninyong gamitin kung sakasakaling makabibili kayo ng isang second-hand na bagay na hindi konektado sa occultismo or, or occultism. Again, mga second-hand na bagay na hindi ka, hindi konektado sa occultism or occultismo, pwede, pwede po ninyong gamitin ang simpleng prayer na ito. Again po, lilinawin lang po natin yung mga second-hand na bagay lang po na hindi konektado sa occultismo. No? So, a simple prayer, deliverance, and protection for those acquiring second-hand items that has no occult provenance from a known first-hand user. So, yan po ang dasal na ibibigay natin sa inyo sakaling mag- makakabili kayo ng second-hand objects. Una, magsisimula tayo sa dasal na act of contrition. So, babanggitin lang natin o dadasalin natin ang dasal na act of contrition. Oh my God, I'm sorry for all my sins with all my heart, in choosing to do wrong and in failing to do good. I have sinned against you, whom I should love above all things. I'm firmly intent, with your help, to do penance, To sin no more and to avoid whatever lead me to sin. Our Jesus, Savior Jesus Christ suffered and died for us. In His name, my God, have mercy. So, yan po yung unang dasal na dadasalin natin. Why? Bakit po kinakailangan natin ang act of contrition? So, ito po yung dasal na nire-recommend ng mga exorcist or yung mga deliverance, deliverance ministers, lalong-lalo na po if wala po tayo sa state of grace o nasa state of sin po tayo. No, hindi po tayo nakapagkumpisal. So, yan po yung pinakaunang requirement na pinadasal, pina, na pinapadasal sa atin ng mga uh, exorcist priest. No, pasensya na po tayo. Pagkatapos ng act of contrition, isusunod po natin ang prayer for protection. No, hihingin natin ang proteksyon ng Diyos, ng mga santo at ng Inang Birhen Maria. So, meron rin po kayong mga kopya nito sa handbook ni Father Syquia. So, pwedeng pwede rin po yung iyong dasalin ng prayer for protection. So, Lord Jesus, I ask you to protect my family from sickness, from all harm, and from accidents. If any of us have been subjected to any curses, hexes, or spell, I declare these curses, hexes, or spell null and void in the name of Jesus Christ. So, yan po yung simpleng prayer for protection na dadasalin natin. Ang pangatlo po ay ito, ang prayer for simple protection prayer on acquiring second-hand things. So, ito po yung pangatlong dasal na ating dadasalin. So, Lord Jesus Christ, our God, we humbly ask you, through the intercession of the Blessed Virgin Mary, Saint Michael, Saint Anthony, and Saint Benedict, that whose who will use this object be protected from the influence of the devil, and that it be for the welfare of those who will use it. Amen. So ito po yung dadasalin natin sa mga bagay na second hand, second hand na bagay na binili natin. And then, pagkatapos niyong dasalin ang prayer, simple prayer or protection na ito, huwag niyong kalimutan nga i-sprinkle ng holy water o holy exorcised water yung mga second hand na bagay na binili niyo, katulad ng ukay-ukay o di kaya yung mga second hand furnitures. So, pagkatapos niyong i-pray ang simple prayer na ito, sprinkle it with holy water. So, yan po. Pagkatapos po, ang pang-apat na dasal is of course ang cleansing prayer. No? Importante po na mag-cleanse po tayo.
Alam niyo naman po ang epekto ng dasal na ito, ang cleansing prayer. So Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus, from the top of our heads down to the very sole of our feet. Let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement, from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Anoint us with the gift of the Holy Spirit, and refresh our body, soul, and spirit, and may the sign of the Holy Cross drive away evil spirit from us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. So, importante po ang cleansing prayer para po ma-cleanse po tayo sa mga negatibo at mga epekto ng mga kaaway natin. So, yun po. So, yun po ang simpleng dasal na pwede ninyong gamitin kung sakasakali pong makakabili kayo ng mga second hand na bagay. Muli, kung bag- bago pa lang po kayo sa ating channel, huwag kalimutang i-like and subscribe ang Saint Teresa of Avila T V. So, muli, papaalala lang po namin sa inyo na ang dasal na ito ay para lang po sa mga second hand na bagay na hindi konektado sa occultismo or occultism. So maraming salamat po at naway may natutunan kayo sa episode natin na ito patungkol sa mga second hand na bagay. Muli, maraming maraming salamat po at God bless us all. Naway, pagpalain po kayo ng Maykapal.